So guys, sa mga nagtatanong kung paano daw tanggalin yung background or palitan yung background mo sa likod kagaya nito. Tara guys, madali lang to. Samahan nyo ako sa CapCut.
Click CapCut, new project. Yan yung project, click nyo. Tapos, hanapin nyo yung video na gusto nyo kagaya nito. Ito, tanggalan ko to. Yan. Add. Tapos,
Click nyo yung plus sign para makapunta kayo sa photos.
picture ha. Kuha kayo sa my photos. Yan. Ito sa akin. Ito lang yung kadalasang ginagamit yung orange na yan. Yan, ganun lang. Tapos, gawin natin, overlay natin tong ano, yung video. Huwag yung picture guys ha. Yung video ang i-click mo tapos overlay. Yan. Tapos, dadrag nyo papunta dun sa pinakaunahan. Tapos, di ba maiksi yan. Gawin natin yan, dadrag natin yan paano yan, pakanan, hanggang sa humaba. Yan. Tapos, click mo. Tapos, remove BG. Yan. Auto removal ginagamit ko guys kasi mas madali sa akin gamitin to kaysa dun sa magbabrush pa, yung custom removal. Antayin lang natin dito na mag-green check yung sa bandang kanan, na kaliwa. Pag nag-green na yan guys, saka mo pipindutin yung white check dito sa baba. Yan, antayin-antayin lang natin kasi medyo mabagal yun talaga ito mag-remove. So, ayan, pag antayin mo lang mag-green check. Para hindi siya, yan, green check na, yan. Click mo yan sa baba. Yan guys, ito na yung itsura niya guys, oh, diba?
So guys, sa mga nagtatanong kung paano daw tanggalin yung background or palitan yung background mo sa likod kagaya nito.
Natanggal na yung background niya. Kahit ano dyan guys, kahit video sa likod, pwede po niyong gawin yan. Wala akong problema.
Tara guys, madali lang to. Samahan nyo ako sa CapCut.
Picture man, plain white or black, or kahit anong kulay. Pwede yan. Tapos itong dulo, ititrim natin yan. Pantay natin. Check mo lang, ay, click mo lang, tapos pag nag-highlights, delete. Tapos yung sa baba. Pati itong ano, CapCut logo. Pati sa baba, split.
Delete tapos export na yan guys, ganun lang.
So guys, ganun na po kadali guys. Kung may natutunan kayo, maraming salamat sa inyo. God bless, follow and share.